Sino yan? Uy, Mari.
Pre, sasabihin ako sa'yo.
O ano, Mari? Upo ka, Mari.
Hmm?
Upo ka.
Anong upo? Hindi na lang ako upo. Anong sinasabi mo sa labas, pre? Ha? Nga dami-dami kong lalaki, pre. Ha? Daming nakakaalam na, pre. Ha? Ba't mo pa kasi sinisismis yun, pre? Kalalaking tao mo, nasismoso ka? Akala ko kasi, babae lang yung nagsisismis. Lalaki din pala, sismoso. Grabe ka naman, pre.
Alam mo, Mari, makinig ka, Mari. Ba't ka magalit? Ha? Totoo naman, ha? Dami kang lalaki. Si Paring Kador, Paring Abloy, Paring, Paring Isko, si Paring, ah, ano ba, si Paring uh, Rini.
Oh.
Oh.
Oh, ano, pre? Kahit ganyan ang nangyari sa akin, pre. Bakit mo, bakit ka nangialam sa buhay ko, pre? Buhay mo, buhay ko rin, pre. Kaiba tayo ng buhay, pre. Dapat di ka mangingalam sa buhay ng iba, pre. Ha? Di ba, pre? Eh, bakit ka ganyan, pre? Ginasismis mo dun sa labas. Dami na nakakaalam, pre. Alam mo ba, pre, kung bakit kami naghiwalay, pre? Sa ano ko, sa una kong kalibin, pre. Kasi, magtatrabaho. O, pinapatrabaho ko siya, ayaw magtrabaho. Tamad-tamad.
Oh, si Mari.
O, ayaw niyang magtrabaho. Anong kakainin namin? Ay, naisip ko na lang humiwalay sa kanya. O, kato, eh, ang isa na naman, mananagat yun. O, manana- managat yun siya, mapunta siya sa laot. Pag uwi sa bahay, isang araw lang siya sa bahay. O, tapos magkasapi, magkasakit ako. Ilang beses ako nagkasakit, pre. Walang mag-alaga sa akin, pre. Kaya huwag kang magsasabi ng ganyan sa ibang tao, pre.
Lah!
Nagsisismis ka, pre.
Sa tao, Mari, chismis ako dun sa tao? Ano ka ba?
Oo, yun naman kasi sinasabi nila nga, si G, si G C daw nagsasabi.
Hala. Mari,
Ha, yun daw sis, nagsisismis sa kanila.
hindi ako chismoso, Mari. Lalaki ako, hindi ako kachismoso, Mari. Ha?
Hoy, pre, ikaw lang nakakalam sa buhay ko, pre.
Mari, alam ko yung buhay mo. Pero hindi ako nagsabi na ikaw na dami kang lalaki. Hindi ako nagsabi sa mga tao dami kang lalaki. Ako rin nakaalam, nakaalam sa buhay mo na dami kang lalaki.
Oh, bakit nalalaman na sa iba? Ha? Mayroon pa bang nakaalam dito, pre? Di ba wala? Di ba ikaw lang? Ko, hindi mo pa aaminin, ha? Ha? Ayusin mo yung pagkasismoso mo, ha? Yung bunganga mo, si... Grabe talaga kakasismoso, no? Huwag kang ganyan.
Labas ka, Mari. Ba't magalit ka?
Kasi, pre, kasi, pre, oh, totoo naman, pre. Dapat tayo lang nakakaalam para hindi tayo magkakumpare nito.
Mari, huwag mo akong bintangan, Mari.
Ha?
Nga ako nagsabi sa mga tao na, Mari, na dami kang lalaki. Ako nakakaalam na dami kang lalaki. Alam ko yung ugali, ma Mari, dami kang lalaki.
Oh, oo nga.
Pero hindi ako nagsabi sa mga tao-tao na dami kang lalaki. Ano ka ba?
Yun lang ang pinagtataka ko, pre. Kung sino din nakakaalam na ibang tao sa akin, pre. Ha?
Mare, labas ka, Mare.
Kasi ang alam ko talaga, pre, ikaw lang talaga, pre, ang nakakaalam, pre.
Labas, labas ka. Malabas ka.
Ano ba yan, pre? Bakit ba, pre? Sinasabihan lang kita, pre.
Ano ka ba?
Ano ba? Ano ako pinapalabas agad, ha? Kasi ikaw talagang nagsasabi, ha? Kasi miss, kasi, ha, naiinis na talaga ako.
Hmm. Ma,
Sismoso ka, pre.
Mare, pagbintangan mo ako. Labas ka, labas.
Pagbintangan mo ako.
Labas ka, labas.
Alala ba?